Laki laki. Ah. Laki kabayo. Tabi. Ala, nandyan na. Ala, may dumating. Ang kabayo. Ilalabas nila yung mga kabayo. Ala, ang cute. Ito ayaw kong ano, baka kapitan mo. Mga ano ng Arabic. Arabic horses ng mga to. Ay, maliliit din. Ala. Yung mga pinuntahan natin kanina. Minom siya. Ay, nanay ba niya yan? Panay kawala dito ah. Naipan naman ako. Ala. Oo, nanay nga nito. Yung puti oh. Ay, bakit nagkambing? Ala, itong may ano, siguro ano to. Ayan. Selfie tayo. Mabait na itong kabayo natin. Nakipag-selfie. Ay, kung hawakan, baka huwag kagatin. Kumakain siya. Kumakain sa tin. Ano? Ala. Cute mong ano yun parang. Ako ikaw. Ang cute. Ang ingay ng mga ano, ito yung ano. Taniman ng dates, oh. Kita rin tayo yung buhok mo, ha. Astig ka, pao. Ay. At meron din silang mga ano dito. Nangangagat ba kayo? Sige, agatin nyo na ako. Mga rabbit. Ewan ko sa bahay, wala na yata yung mga rabbit. Pero may rabbit kami. Ala, ay, hindi sila nangangagat. Ay, cute. Oh, bunny, bunny. Bunny, bunny.
Dito kami sa parang ano, dates farm, mini dates farm. Kasama ko si Jetro.
Ayun.
Si Toto. Ang baba niya, oh. Diba? Oh. Ito yung dates, ma, oh. Meron pa dito. Marami. Marami na silang bunga. Pwede na pala silang mamunga kahit maliliit pa lang. So, yung dalawa, andun na sa mga kabayuhan doon. Puntahan natin. Ang sabi namin, pupunta kami sa Datesan. Ngayon, nandito na kami sa kakabayuhan ulit. Pagkakagatin ako, may... Unang nangangagat kaya yung kabayo.
Wala.
Yun na, kumakain sila. Ay, feeds ang kinakain mo imbis na ano, damo. Ay, pero may damo din siya. Pero dry. O ano yung kabayo dito. Dry ang kinakain ng mga ano, mga damo.
Napakain na, oh.
Kain nila.
Anong oras na?
Alas 7 na kasi. Mag alas 7 na. Kami yung pinakapakain nila dito. Mga damo, ganito. Ino-order nila. Kinakain din. Oo. Ay, may kambing din sila dito.
May kambing din sila, oh. May chicken sila dito. Oh. Ayun. May itlog din sila doon. Doon sa taas yung iba. Oh. Kalapati. Ang dami, oh. Ng mga kalapati. Ganyan. Ay, pwede rin palang ganyan. Yung ano lang. Yung balde. Pating daw. Ang kalapati din sa taas. Kambing. Mga dry ang kinakain nila. May laruan dito. O, di ba ginawa? Takuri. Lumang takuri. And pang-ihip. Kambing, kambing. Kita niyo yun. Pag naglalakad ako dito, may pusa. Di ba? Alam, bait-bait ng pusa na to. Meow. Meow. Bait niya. Meow. Meow. May mini fountain sila. Pagtapos namin pumunta sa ano, farm, eto naman kami, arcade. So, ayaw naman nila sumakay. <laughs> Dun sana sa car bumper kami, ayaw naman nila. Tapos na yung mga ano. Unang kagat, masarap.
Unang kagat, tinapay lang lahat, walang palaman.
Sarap siya. Promises.
Iba talaga pag may signature, ano.
And uwi na kami. That's my vlog for today. Thank you so much for watching. Bye-bye.
Bye-bye.